Araw-araw pala umiitlig, umiitlig, anong umiitlig? Umiitlog itong pato. Nakakatuwa naman at mukhang hindi na namin kailangan bumili ng itlog sa palengke. Charis lang, papalakihin daw yan ni Dudong. Ewan ko lang kung anong gagawin niya dyan. Guys, samahan nyo kami sa pagta-transform ng bahay namin into farm ha. Tapos may garden, tapos may bahay kubo. Parang retirado ba? Ganun. Ay, naka! Ano ba itong ginagawa namin dito? Pero nakakatuwa. Sigurado ako marami rin gustong mamuhay lang sa probinsya. Pero hindi gaanong kaya eh. Mahirap kasing i-maintain yung buhay dito. <laughs> Charis lang. Pero alam kong alam nyo kung anong ibig kong sabihin. Balik tayo sa pato. Parang tao rin, no? Inaalagaan yung itlog niya. Uy, anong itlog niya? Mga itlog kasi. Ha? Mga anak kasi. Hindi pa naman anak eh. Hindi pa naman kasi napipisa. O, bahala na. Basta yun na yun. Sa mga gusto palang mag-alaga dyan ng pato, sign na to. Maganda ring libangan. Lalo na kapag dumami na yan. Probinsya feels talaga ang atake. O siya, hanggang dito na lang ulit. Bukas ulit, paki-follow and share na lang. Salamat!